Kamusta po mga katambay? Muli po si Kamanong sa Tambayang Makabayan. Ito po, meron tayong kukomentuhan na nakakagulat po itong nilabas ng Octa Research Survey na 8 daw sa 10 Pilipino ay handang lumaban para sa giyera o gulo na dadanasin ng Pilipinas. Nakakatakot po na parang tayo po talagang hinahanda sa mga ganitong sitwasyon na nararanasan ng mga kapitbahay natin bansa katulad ng Russia at Ukraine at Israel at Gaza. Huwag na huwag po sana mangyari kahit na iniisip natin dahil napakahirap po ng gulo at giyera na alam natin na talagang pagsisisihan ng bawat bansa na malugmok, di ba, sa giyera. At bago natin pag-usapan muna ito mga katambay, pakinggan ang balita. Kung nagustuhan nyo po ang ating maliit na channel, siyempre, dito sa YouTube, ang Tambayang Makabayan, komento ni Kamanong. At sa TikTok po, meron tayo sa TikTok, ganun din po, Tambayang Makabayan, ang komento ni Kamanong. Salamat po sa mga nakakagusto po dito sa ating maliit na channel mga katambay. Salamat na maraming maraming salamat po. Ito po, pakinggan po natin mga katambay ang balita na talagang pinaghahanda yata tayo ng bagong Pilipinas, mga katambay, sa giyera. Pakinggan po natin.
Sakaling gerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya ang mga Pilipino na lumaban para sa bayan? Sa tanong na yan, sa isang survey, karamihan sa mga sumagot, lumabas ang pagiging makabayan. Nakatutok si Jonathan Andal.
Kung magkakaroon ng kaguluhan sa pagitan ng Pilipinas at dayuhang kalaban, handa ka bang lumaban para sa iyong bansa? Sabi ng iba naming nakausap,
Kahit ngayon, suntukan lang, pwede na. <laughs> Kaming mga gwardiya, kasama kami pag civil war na.
Makikipaglaban po ako para sa ating bansang Pilipinas. Isa pong responsibilidad natin na tumulong at makipaglaban para sa ating mga bansa.
Laban po tayo. Hindi tayo pwedeng magpasakop sa kanila.
Yan ang tanong ng Octa Research sa kanilang face-to-face survey sa 1,200 respondents nitong Disyembre. Panahong binomba ng tubig at itinaboy ng China ang mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Batay sa survey na kinomisyon ng Armed Forces of the Philippines, 77% o halos 8 sa bawat 10 Pilipino ang handa raw lumaban para sa Pilipinas laban sa dayuhang bansa. 23% ang nagsabing hindi.
Gusto lang din natin, sir, makuha din po yung pulso ng ating mga kababayan because we're shifting towards external defense. It's a very good step towards the direction of being able to see the patriotic spirit ng ating mga kababayan.
May kinalaman ba ito sa ROTC o Reserve Officers Training Corps?
It's all encompassing na, sir, no? We're also promoting naman po yung our younger generation to have that patriotic spirit po. So, for them to really embrace it, joining the ROTC.
Sa iba't ibang age group ng mga sinurvey mula teenager hanggang senior citizen, pinakamarami sa mga nagsabing handa silang ipagtanggol ang Pilipinas ay mga edad 45 to 54.
Ito yung mga parents, no, na talagang who are willing to defend their families. Possibly, ito yung generation po na naka-experience po ng CAT sa high school at saka ROTC sa college po.
Sa Mindanao, pinakamarami ang nagsabing handa nilang ipagtanggol ang bansa. Sa Visayas naman, pinakamababa. Tingin ng AFP, mga taga Mindanao kasi ang mas nakaranas ng kaguluhan at pagbabago.
Kasi makita niyo po yung transformation ng Mindanao, no? Nag-open up na rin tayo towards tourism and everything. Dahil naranasan nila yon, nakita nila po yung benepisyo.
Habang nasa Class D ang mga nagsabi na handa sila
Yan po mga katambay, huwag naman po sana na danasin natin muli dahil ang ating mga ninuno talagang dinanas po ang napakabigat po lalo sa giyera. Napakahirap pong protektahan ng isang bansa lalo kung wala ka namang gamit, di ba? Dahil hindi naman tayo naghanda. Hindi handa ang bansa natin sa ganyan. Dahil ang bansa natin naghanda sa korupsyon. Korupsyon po ang napaghandaan po ng ating bansa, lalo ng ating mga politiko di umano, na magpapataba ng mga bulsa at magpayaman na magpayaman. Ano ay panlalaban natin? Kahit na sabihin mo tayo digmain, sa komento ni Kamanong, kahit sila magsimula ng giyera ang China sa Pilipinas, wala tayong laban, di ba? Dahil sa panahon ngayon ay makabago na. Hindi po katulad ng mga panahon ng mga World War II, World War I, di ba? Man to man, combating ang labanan. Ngayon po, hindi na po combating ang labanan po ng giyera. Alam po natin yan. Napapanood po natin yan sa international media. Di ba? Ang labanan sa Ukraine, sa Russia, di ba? Puro kanyon, puro missile. Ganon din po sa Gaza, saka sa Israel. Ano po ang ginagawa ng mga residential o mga kababayan doon nila na mga sundalo at ang mga tao nilang ordinaryong tao na tumutulong doon? Di ba? Rescuer na lang po. Rescuer doon sa mga damaging o mga nadadamage, nasusugatan, di ba? Pero ngayon, bakbakan po ngayon, puro high-tech na mga katambay. At napakahirap po.
Saka sa tingin ni Kamanong, isa pa, hindi magpupus ang China na sila mag-umpisa ng giyera, mga katambay. Yan po ang tingin ni Kamanong, ang tingin ko po. Kasi alam natin ang China na pinoprotektahan din nila yung kanilang, businesses dahil sila ay number one sa buong mundo sa ekonomiya. Di ba? Alam natin yon. Dahil tinalo na nila ang Amerika sa ekonomiya ng buong mundo. Nangunguna na po ang China, lalo po sa kaperahan. Napakarami pong pera ng China na umiikot sa buong mundo. Nakapagpapautang sila sa mga bansa. Ngayon, kung ipupus nila na sila ang pagsimula ng giyera, mawawala lahat sa kanila yon. Yung kanilang pagiging powerful. Di ba? Sa pera, sa ekonomiya. Lahat ng pinaghirapan ng China, madudurog. Bakit ko nasabi yon, mga tambay? Di ba? Dahil nakaposisyon. Sirang-sira ang China sa buong mundo, di ba? Dahil ang Amerika napakahusay gumawa ng propaganda, di ba? Ang Amerika sirang-sira, di ba? Ano, sino lang ang kaalyado ng China na malapit, di ba? Russia, saka North America, North Korea. Pero ubos na rin eh dahil nakikipaggiyera ang Russia, di ba? Nauubos din ang resources na pandigma ng Russia dahil tuloy-tuloy. Kaya iisipin ng China yun, kung makikipaggiyera siya, mahihirapan siyang kumuha katulad ng malaking Russia dahil meron din pinagdadaan ng giyera. Sino lang ang makukuha niyang mga kakampi? Di ba ba? Hindi katulad ng Amerika, nakapaligid yung mga kaalyado, lalo sa Pilipinas, di ba? Ang Pilipinas, nandiyan pa Taiwan, di ba? Nandiyan ang Japan, South Korea. Tapos malaki rin ang asset ng pandigma ng India, di ba? Nandiyan pa yung nakapalibot ng mga Asian countries sa atin, di ba? Napakarami pa. Mga Malaysia na yan, di ba? At ano pa, yung mga marami pa ron, di ba? Na maliliit na bansa, pero meron din mga asset ng pandigma yon. Kaya hindi gugustuhin, mga katambay, ng China na sila pagmula ng giyera sa tingin ni Kamanong. Kasi sila mapagkakampihan. Pag pinaputukan mo ang Pilipinas, mga katambay, maraming magiging sympathy ang Pilipinas. Dahil bakit kanyo nasabi ni Kamanong? Bakit ko nasabi? Kasi mahirap ang Pilipinas, walang gamit. Tapos gegerahin ng maraming gamit, na maraming armas, di ba? Kaya ang magiging sympathy ng mga tao sa buong mundo at ang mga leader sa buong mundo nasa Pilipinas dahil inaapi mo yung mahirap, mahina. Kaya magkakaroon lang ng problema ang China pag sa kanila nagsimula ang giyera. Tingnan nyo nga, mga katambay, hindi nyo ba nakikita yung example na lang? Yung probinsya na inaangkin nila na kanila, yung Taiwan. Nakita nyo bang inumpisahan nilang giyerahin? Di ba hindi? Kasi Nag-iisip ang China. Mga negosyante yan. Pag hiniyera nila ang Taiwan, eh kaalyado ng Amerika yan. Magkakaroon lang ng problema ang China dahil babaka pa ng Amerika yan, ng mga Japan, India, di ba? Kaya tingnan nyo, ang ginagawa lang ng China sa Taiwan, puro testing missile lang, di ba? Nagpapaputok lang ng missile, di ba? Sa dagat, di ba? Pero never ginalaw ng China para paputukan ang kalupaan ng Taiwan, di ba? Dahil nga sinasabi ko nga, hindi gagawin ng China dahil masasayang ang pinaghirapan nila ng napakahabang panahon para sila ay maging top 1 sa ekonomiya, sa pera, di ba? Madudurog sila. Para silang Ukraine. Pagkakaisahan sila ng mga bansa, di ba? Mabubuli. Ngayon nga lang, binubuli sila eh. Kaya lang, ano ginagawa sa atin dahil mahinang bansa? Binubuli lang tayo. Binubuli tayo. Parang sinasabi ng China na, sige, kayo mag-umpisa. Umpisahan nyo. Ganyan nakikita ni Kamanong eh. You know, binubuli tayo, dinadaan tayo sa mga canyon, sa water canyon, para magalit ang mga Pilipino, mag-udyok. Kasi siyempre, kung tayo mag-uumpisa ng giyera, di ba? Ang simpatya ng buong mundo nasa China. Dahil sino unang nakipagyera? Pilipinas, di ba? Eh, pero gusto rin ng Amerika yon sa tingin ni Kamanong, na magyera tayo. Pinupus din ng Amerika yon, nagyerahin talaga ang China, di ba? Dahil kalabang mortal ng Amerika ang China, lalo sa ekonomiya, di ba? Kalaban na kalaban. Dahil naungusan na nga ng China ang Amerika, di ba? Lalo sa kaperahan at sa magiging, you know, world power ng mga negosyo. Number 1 na China eh. Pati sa Amerika, produkto, inaangkat, puro galing sa China, di ba? <laughs> World, <laughs> nasa world global na ang kaperahan ng China, di ba? Kaya ang tanging makapagpapabagsak lang sa China, sa tingin ni Kamanong, eh, magyera. Kasi pagkagyera at tinalo sila ng Amerika, at ang gagamitin lang ay bansa natin, pain. Huwag naman sanang pumayag ang Pangulo natin na maging pain para lang maumpisa ng gyera, galit. Hindi natin kailangan makipagyera. Kung talagang gyera, sila mag-umpisa. Ang kailangan kasi sila mag-umpisa. Kung talagang binubuli tayo ng China, sa tingin ni Kamanong, sila dapat ang mag-umpisa. Hindi tayo. Kasi tayo mahina. Wala tayong kakayahang mag-umpisa. Kahit sabihin mo baka pa tayo ng Amerika, Hindi tayo 100% babakapan yan. Napakaraming problema ng Amerika. Napakarami nila sinusuplayan at tinutulungan at nagkakaproblema na sila sa kaperahan dahil sa dami na nawawalang pera sa kanila at sumasabog sa giyera. Tapos isasabay mo pa ang Pilipinas. Kaya dapat pag-usapan muna yan sa mabuting usapan. Katulad ng ginawa ni Pangulong Duterte, nag-usap. Pag-usapan natin kung ano ang maganda. Di ba? Na manahimik muna tayo kung ano ang mapag-usapan. Di ba? Kasi lahat ng problema nakukuha sa pag-uusap yan, di ba? Hindi sa dahas, di ba? Laging sa pag-uusap, di ba? Sa mabuting usapan nga, sinasabi nga na iba sa bote. Yung iba pa nga sa bote pa eh, di ba? Pero ito dapat pag-usapan dahil una-una, pag hindi mo pinag-usapan yan at sumigi ka ng sumigi, bawat bansa ang magkakaproblema. Unang-una ang Pilipinas. Madudurog ang Pilipinas, di ba? Lalo kung tayo mag-uumpisa ng giyera, madudurog tayo, di ba? Dahil wala na halos sisimpati sa atin. Saan ka nakakita yung pinakamahina pa nag-umpisa ng giyera, eh siya na nga'y mahina, di ba? <laughs> Logic-logic lang yan, di ba? Dapat ang mag-umpisa ng giyera, yung malakas para makakuha ka ng simpatya doon sa mga bansa na kapitbahay yung malakas. Dahil ba, inaapi nyo yan, eh, mahina yan. O, di tutulungan ka nila dahil mahina ka. Kaya wag po tayo, lalo ang ating pamahalaan, wag po tayong magiging madahas sa ganyang sitwasyon. Hayaan natin sila at hanggat maaari, magdepensa tayo. Depensa lang tayo, huwag giyera. Depensa lang kailangan natin. Protektahan natin yung atin at kung maaari, hindi naman tayo tinutulungan ng mga kapitbahay natin, lalo ang Amerika na malayo. Hindi naman nila tinataboy ang mga barko ng China. Wala rin naman sila nagagawa. Kaya tayo, magtitiis pa tayo hanggang kulang tayo sa gamit. Wala tayong gamit. Magtitiis muna tayong dumipensa. At siyempre, magtitiis pa rin tayong lagi tayong paliliguan ng water cannon. Wala tayong magagawa eh. Dahil hindi tayo nagpalakas. Ang inuna ng mga politiko natin, yung sinasabi ko nga, magpataba ng bulsa. Di ba? Napakaraming issue sa Kamara na billion-billion na hindi nila mapaliwanag, di ba? Na walang audit, walang COA report, di ba? Pipirmahan lang nila yung mga pera ng mga Pilipino buwan sa loob lang ng isang taon, di ba? Mga extraordinary nila, di ba? Eh kung yun, ginawa ng Kamara at Senado, binili ng mga asset natin, eh ba, napakarami na nating asset na pangbully rin sa mga China, di ba? Sa bansang China nga, di ba? Eh wala eh. Napunta saan? Sa mga politikong sinasabi nila di umano, puro ganid, sakim. Sakim sa kapangyarihan at sakim sa kayamanan. Di ba mga tambay?
Natuklasan eh. <laughs> Di ba? Yan lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong na huwag na huwag tayong papasok, lalo kung sa atin mag-uumpisa ang giyera. Hayaan natin sila sa kanila mag-umpisa. Di ba ba? Yun ang tama. Muli po, si Kamanong po, nag-iiwan po muli na hindi natin kailangan sa atin mag-umpisa ang giyera. Di po ba? At kailangan walang giyera sa ating bansa. Protektahan natin sa mapayapang pamamaraan. Di po ba? Paalam. Tiis-tiis lang po. May pag-asa pa ang ating bayan. Bye-bye!